Hello mga kamanong, kumusta? Muli tayong magbabalik sa mga videong magpapasaya at magpapagood vibes ng mga araw nyo. Kaya kung bago ka lang sa ating channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, mag-like at pindutin na rin ang bell para lagi kang updated sa mga funny videos natin. Kaya umpisahan na natin mga kamanong. Let's go! Sa sobrang pilya ng mga batang ito, talaga namang sasakit pati mga ulo nyo. Prinank pati ang mami nila nang biglang mag-roller coaster ka lang pero huwag kang mangdamay ng nananahimik na standby.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Nawala ang isip niya, nagka-amnesia at maraming nasayang na panahon dahil sa pagka-addict sa cellphone.
Pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali, pero ako'y sabog na. Ako ay natuto.
Iyong sinuwerte ka na nga, pero minalas ka din pala, katulad ng isang to, panoorin.
Gunggong!
Ito ang pwedeng mangyari sa'yo kapag binulabog mo ang nagre-relax na sea lion.
Wow naman! Wow!
Pwede mo lang lunukin ang puting bato ni Narda, pero wag lang ang nakatagong alkampor ni Mader sa aparador.
Ma, bakit ang pangit ng lasa ng Mentos dito sa aparador mo?
Ay, ang kabobohan ng hayop na itong hinayupak na ito. Hala, sige John John, magpakamatay ka, lamunin mo yung alkampor. Meron pa dito, oo, sige, lamunin mo, bullshit ka.
<laughs> Ma!
Gago!
Ay nako ate, nagparty ka lang, lumindol na, nabiyak pa ang ano mo. Yung nagmamagaling ka pero di mo naman pala kaya, yan tuloy. Bago tayo magtapos mga kamanong, narito ang mga videong sobrang magpapa-good vibes ng mga araw nyo. Kaya umpisahan natin kay Muning na sobrang taba, naisipan niya tuloy mag-exercise. Sige pa Muning, push up pa dyan. Ito ang pinagbabawal na teknik sa kasamang sobrang antukin sa biyahe. Kung minsan, huwag kang magtiwala sa mga batang ubod ng kapilyuhan. Katulad nito, panoorin. Huwag kang masyadong magmayabang kung hindi ayaw mong ganito ang iyong kahahantungan. Ang sabi niya, magpupulis daw siya, pero sa tuwing makakakita siya ng salamin, ganito ang gawain niya. Alam na this mga girl, di ba? Mm.
I believe I can fly.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Well, nagustuhan nyo ba mga kamanong ang mga funny videos natin ngayon? Kung nagustuhan nyo, huwag kakalimutang mag-subscribe, mag-like at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga funny videos natin. So hanggang dito na lang mga kamanong at pakatatandaan, laughter's the best medicine. Bye-bye!